Ang bilis ng panahon. Hindi mo namamalayan, magre-retire ka na pala. Marami ka ng pinagdaanan, maraming karanasan, maliit man o malaki. At mahalaga sa panahon na ito na matutunan natin magpasalamat sa Diyos sa naging takbo ng buhay natin. Marami pang pagbabago ang haharapin, ha? Pero i-appreciate natin yung mga nakaraang pagkakataon na may pinagdaanan tayo mga major changes, mga challenges, mga problema na napagtagumpayan. Magpasalamat din tayo sa mga taong pinadala niya para tumulong sa atin along the way. Mga naging mentors natin, mga nag-guide sa ating careers, at nagbigay ng payo sa ating buhay. Nag-grow tayo dahil sa kanila. At magpasalamat tayo sa Diyos dahil alam natin na anuman ang harapin natin sa bagong chapter ng ating buhay, naroroon siya para tumulong at gumabay sa atin. Sabi nga ni Apostle Paul sa letter to the Colossians, "And whatever you do, in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him." Pray tayo. Lord, salamat po sa lahat ng ginawa mo sa buhay ko. Salamat sa mga lessons na natutunan ko sa buhay. Salamat din po sa mga taong naging gabay sa aking journey. Bigyan mo po ako ng courage para sa susunod na chapter ng buhay ko na lagi akong sumunod sa gusto mo para sa akin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.